Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa isang batong sadyang nilagyan ng semento. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga sundalong Hapon ay madalas na ring naglagay o nag-iwan ng kanilang mga marka gamit ang semento. At madalas nila itong ginawa sa mga malalaking bato. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang itanong kung posible nga ba na may lamang deposito ang batong kanyang natuklasan, sapagkat ang batong ito ay sadyang nilagyan daw ng purong semento sa bandang gilid na bahagi nito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa pagsagot sa katanungan ng ating ka-TH. Ang aking kasagutan sa kanyang katanungan ay oo. Posibleng merong nilalaman ang naturang bato, lalo na kung ang pagkakasemento nito ay parang nagsisilbi itong takip sa butas ng bato. Higit na rin natin itong makukumpirma kung meron itong nakaukit na marka. Sa kadalasan, ang marka ay inukit na rin mismo ng mga sundalong Hapon sa bahagi ng simento. Base sa pagkakadetalye ng ating ka-TH sa sementong kanyang natuklasan, ito daw ay isang uri ng sementong parang na-finish o pino ang pagkakasimento nito. Kung iisipin nga natin, sadyang nakakapagtaka kung bakit gagawin ng isang tao ang maayos na pagsesemento sa isang bato. Maliban na lamang kung ang taong ito ay nagsasanay sa pagsisemento.
Dahil sa walang nakita ang ating ka-TH na kahit anumang nakaukit na marka sa naturang bato, hindi tayo nakakasiguro kung meron itong laman o wala. Pero kung ako ang iyong tatanungin kung ano ang aking gagawin dito, susubukan ko itong basagin, sapagkat may posibilidad na ito ay maaaring naglalaman ng mahalagang bagay. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang aking kasagutan sa kanyang katanungan ay oo. Posibleng merong nilalaman ang naturang bato, lalo na kung ang pagkakasemento nito ay parang nagsisilbi itong takip sa butas ng bato. Higit na rin natin itong makukumpirma kung meron itong nakaukit na marka. Sa kadalasan, ang marka ay inukit na rin mismo ng mga sundalong Hapon sa bahagi ng semento. Pagdating naman sa aking payo sa ka-TH natin dito, subukan mo pa rin itong basagin sapagkat may posibilidad na maaaring meron itong nilalamang mahalagang bagay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornales ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwen Hana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo III Ripalda. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.